At dahil nga po mga kaprensi, pinahiram kami ng aming amo ng pera ay mamimili po kami ngayon. Ka-out nga po namin sa trabaho ay di na kami dumiretso.
Ayan. Oo.
Yeah, this.
손, 아, 저 hand touch. No, no.
Ah, no touch, no touch.
어, I, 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 쇼핑.
Only eyes. Okay, ne, ne, ne.
Ay ibang-iba po talaga din eh pagka namamalengke at bawal pong hawakan at baka daw po ay malamog. Di po ba yan naman kagaya sa Pilipinas ay talaga namang inakalapirot bago makabili. Sobra na ngang nilapirot ay hindi pa rin nabili ay dini po talaga ay napakamasusuno rin ng mga tao. Ay dini din po ay hindi uso ang tawad kaya dapat po sakto talaga ang abigay mong pera. At ari nga pong si Uni ay inapatikim yung sampul ng pipino para daw ay malaman kung gaano kalutong. Ay dini nga po kami dinala ng aming amo at mura-mura po dini ang gulay kisa po ay sa supermarket. Ay ang saya po baya naman ng mga kasama ko at ngayon laan po sila nakahawak ng pera na won ay kahit nga po ako ay hindi pa niya nakakahawak. Ay ari po ay apagkasyahin nga namin at wala pa po kaming sahod. Ay yung amo na po namin ang namimili at kami po baya naman ay hindi magkaintindihan. Ay talaga naman pong kami hirap na hirap silang kausap at hindi po talaga sila marunong mag-English kahit basic laang. Kaya po minsan ang inagawa na laang namin pag kami nakikipag-usap ay sign language. At dini naman nga po kami dinala ni Uni sa tindahan ng isda ay anong mamahal naman po na ri at ang isda lang ay sampung libo na. Ay hindi nga po kami bumili at yanong mahal ay lumakad na naman po kami ng lumakad. At yung amo nga po namin ay talaga naman pong napakabilis lumakad, parang sanay na sanay talaga sa bukid. Ay may nakita na naman nga po kami dining gulayan, dini po ay parang mura-mura at nakalagay laang po sa truck. Nakabili nga po kami dini ng malaking kalabasa at saka ay upo ay talaga naman pong gulay pa more. Pagkatapos nga po namin bumili ng gulay ay kami naman po ay naglakad uli at nakita ko nga aring pagkain na ri ay ano po baga ari. Ay kakatuwa naman ang itsura na rin, kakaiba. At napakabait po talaga na ring amo namin at nilibre pa po kami ng street foods. Abay syempre tuwang-tuwa po kami at kami po'y mga gutom, galing pa po kami ng pagbukid. Ay alam naman po ninyo pag ikaw ay pagod na pagod kahit anong klaseng pagkain ay talaga namang nasarap. Galing na nga po kami sa pagputi ng kamote at maghapon na kaming nakakakita ng kamote, abay pinakain pa sa amin ay kamote. Ay pero masarap naman po talaga ang pagkakaluto, hindi basta pinirito laang. Kami po ay nagamadali na naman at kami naman po ay sa supermarket mamimili. Ay ang abilihin naman po namin dito ay mga karne. Ay kami po ay naandini sa supermarket pero ang mga suot namin ay mga bota. Tapos ay anong puputik pa po ng aming bota ay ayos laang naman po at hindi naman kami kilala na rin mga ari. Ay pinakita nga po sa amin ng amo namin kung gaano kamahal din ang isda kaysa sa palengke. Kaya daw po wag kaming mabili ng isda din at napakamahal ay dibaga at aking naintindihan. Ay nagkakaintindihan naman po kami minsan at kami nga po ay minsan ay ina-sign language. Pag nga po talagang hindi na magkaintindihan ay nagamit na po ng cellphone para po sa translator. Mga ka-frenzy, hanggang sa susunod po na video. Thank you for watching!